Mga artistang may elevator sa bahay nila, Part two. Number one, Angelica Panganiban. Alam naman natin na bata pa lang si Angelica ay nagsimula na ito sa pag-aartista, dahil sa tagal na niya sa industriya, di na mahirap para sa kanya na bumili ng isang malaking bahay, na may ready-installed elevator. Nabili niya ang bahay noong twenty twelve ng mga panahon na naghiwalay sila ni Derek Ramsey. Number two, Joel Cruz. Isa si Joel Cruz sa tinaguriang Lord of Scents dito sa Pilipinas, dahil sa pagmamay-ari nito ang isang sikat na brand na pabango na Aficionado Perfume. Dahil sa laki ng kanyang kita sa paggawa ng pabango, nagkaroon siya ng walong anak, sa pamamagitan ng in vitro fertilization. Marami ding mansion si Joel Cruz sa iba't ibang lugar, isa na dito ang pinaka nakakamanghang mansion niya na nasa Sampaloc, Manila. Sa loob nito ay may labing dalawang kwarto, swimming pool, playground, at elevator na ipinagawa niya para sa kanyang ina. Number three, Sharon Cuneta, ay isang batikang actress at hindi matatawaran ang galing at husay sa pag-arte at pagkanta. Sa mahigit forty years sa showbiz ni Sharon, marami na rin siyang mga ari-arian na binili at napunder sa loob at labas ng bansa. Isa na dito ang bahay niya sa Mandaluyong na isang traditional two-tourist house. Pinagawa niya din ang elevator na ito para sa kanyang ina nang nabubuhay pa ito.